Buenos dias, señoritas y señoritos. Former Senator Antonio Trillanes III has challenged the leadership of House Speaker Martin Romualdez to initiate investigation on the revelations of self-confessed verdugo na si former police official Arturo Lascañas, who accused not only former President Rodrigo Roa Duterte, Bong Go and Senators Bong Go and Bato de la Rosa, and as well as Vice President Sara Duterte of ordering the killings of individuals suspected to be criminals or drug lords in a drug war that they have been admitted to be selective, moro-moro, palabas, no less than <laughs> by the BFF of President Duterte, Mon Tulfo, as well as Arturo Lascañas and other self-confessed killers who are now coming out in the open. So, kaya po si Trillanes has issued a call for the House of Representatives na sabi niya mabibigat yung paratang ni Arturo Lascañas laban sa pamilyang Duterte. Sabi nga niya sa post niya sa Twitter, sabi niya, hindi lang ako, ayon daw kay Lascañas, hindi lang mga ito ay involved sa EJKs, pati na rin sa illegal drug trade at smuggling. At sa smuggling, kasama pa nga pati anak, another son of Mr. Duterte, and that is Congressman Baste Duterte, who Lascañas accused of being the number <laughs> one smuggler in the country. Sabi pa ni Trillanes sa post niya, dito makikita ang taong bayan kung siya nga ba ay nagsasabi ng totoo o hindi. Noong 2017 sa Senado, hindi niya nailahad ang kailangan niyang sabihin dahil siya ay pinagbawalan ng mga pro-Duterte senators na humarap muli sa hearing.
Napigilan nila noon pero ang katotohanan pa rin ang manaig sa huli. So maganda, at least Senator Trillanes is making this issue clear to all of us or clarifying the issue, especially to those who until now, at nakita ko nga comment, the tweet rin ni former Senator Ping Lacson saying, hindi daw, nagtatumbling-tumbling daw ito si Lascañas. Eh, very, very understandable naman yung posisyon ni Lascañas noon kung mga Duterte boys ba tulad nila Ping Lacson, tulad nila ng chairman ng committee investigating this, I think Blue Ribbon Committee na si Senator Richard Gordon at iba pang kontrolado ni Duterte ang Senado noon eh. So anong choice? What can Lascañas say? At nakita nga natin si Trillanes among the very few lang ang parang halos inaaway na nila Gordon, nagkakasagutan na sila. At dyan sa session hall mismo, kahit magkatabi sila, pero kulang na lang magsuntukan sila. Pati si Manny Pacquiao ata also spoke in favor of Duterte and against dito sa mga whistleblowers. Ha? Sila Lascañas, si yung at saka yung iba pa. Kaya parang they were really made to feel that they were against the whole world. Pero tulad ng sinabi ni Trillanes, at least ngayon lumalabas na nananaig pa rin talaga ang katotohanan. At sabi ni Trillanes, itong mga facts or the reality o mga indikasyon kung bakit guilty talaga yung mga Duterte sa extrajudicial killings. Basahin natin para sa hindi nyo sabihin na ini-exaggerate natin, ha? O, word for word. Number 1, libo-libo ang patayan sa Davao dahil sa EJK ni Duterte. Undisputed yan. Pinagmamalaki pa nila yan. Tama, di ba? Parati si Mr. Duterte sinasabi na proud pa siya na patayin niyo mga yan, ako bahala sa inyo. I hate drugs. I'll kill you if you destroy my country. My God, I'll kill you. Ha? Pero hindi niya masabi sa China, sinasabi lang niya sa kapwa Pilipino. At don't forget, as recent as last year, nung nagkasagutan sila or nung When he tackled the issue ng pagtanggal ng 650 million confidential funds ni Sara at nagalit na galit siya kay Makabayan Bloc Congresswoman na France Castro at tinakot niya ito, sinabi pa niya na ganito, part sa statement niya at nung saan portion na sa SMNI program, gina-justify niya yung use of intelligence funds. Sabi niya, ang intelligence funds, binili ko. Binili ko, siguro binili niya yung mga impormasyon or binili niya yung mga, or binayaran niya yung mga killers, ganon. Sabi niya, pinapatay ko lahat. Kaya ganon ang Davao. Ibig sabihin, peaceful ang Davao dahil pinatay niya yung mga suspected criminals. Dagdag pa niya, yung mga kasama ninyo, pinagtitigok ko talaga. Yun ang totoo. Yan. Yung parang sinasabi pa niya ngayon na itong sila, parang pinapalabas niya na itong sila France Castro ay pumapabor sa mga kriminal, <laughs> ganon, sa mga adikto. O, kaya sabi niya, yung mga kasama ninyo, pinagtitigok ko talaga. So pinapatay niya talaga, ha? Pinatay ko lahat. Kaya ganon ang Davao. So he's not until now he continues to say these words, ha? Number 2, sabi ni Trillanes, facts of the case. Hindi humupa ang patayan nung panahon ni Mayor Sara. Nung panahon na Mayor si Sara, wala siyang ginawa para pahintuin ito. Tama rin naman. When she came in as mayor, sabi ni Lascañas, in fairness, pinatanong ni Duterte, ano ba, gusto mo ituloy yung deadly extrajudicial killings or gusto mo itigil na natin? At sabi ni Sara, tuloy, pero ganito lang, baguhin natin. Huwag natin patayin na may maraming witnesses. I-abduct nyo na lang, i-kidnap nyo na lang. Kung in short, tokhang. And then patayin nyo doon sa may quarry area na kung saan na pinapatay nila yung favorite site na may-ari rin ng isang DDS or miyembro ng di umano'y Davao Death Squad. So Laog Quarry na owned by a policeman na kaalyado rin nila. At sabi ni Sara, that way, ang lalabas na lang ng issue ay parang abduction or kidnapping na or kaya masuspecha lang man ng pamilya na Umalis na ng Davao yung kamag-anak nila kasi natakot na na hinahabol na siya ng mga Duterte boys. So, kumbaga <laughs> walang closure. Hindi mo alam yung kamag-anak mo ba patay na or buhay pa somewhere, nagtatago, ganon. Pero at least sabi ni Sara, according to Lascañas, hindi yung kaso, hindi murder or homicide. At least pwede abduction lang, ganun, ha? So, yun. That's why sabi ni Lascañas, Sara invented the Tokhang strategy na ginamit di umano ni Bato de la Rosa when he was already PNP chief. Okay. So, number 3, sabi ni Trillanes, may mga testigo na miyembro ng Davao Death Squad na nagsasabi na si Sara mismo ang may utos na ipagpatuloy ang EJKs ng tatay niya. Yun nga, si Lascañas and other witnesses. Okay, number 4. Yan ang mga elemento ng crimes against humanity ng ICC. O, Trillanes should know because he is one of the parties helping the complainants fight their cases before the International Criminal Court. In short, hindi lang nagmamarites si Trillanes, he knows what is happening in the case, being a part of the case. So, number 5, hindi mapipigilan ng mga pagmamagdol ni Sara o ng mga trolls nila ang ICC. So yun, na di ba si Sara lahat na ng sinasabi, hindi natin harapin yan, nakakahiya yan pagpasok sa atin ng ICC, insulto yan sa taong bayan, sa mga Pilipino, as if hindi insulto yung pagsisipsip nila ng tatay niya sa China, na muntik na nila ginawa tayo province of China. Pero ngayon, sa International Criminal Court, dahil sila nang hinahabol, kwan na sila, ayaw na nila na foreign intervention. Pero noon, proud na proud sila na tayo lang ang among the few countries na kaalyado pa rin ng China at proud na proud sila pumunta ng China. Nag-greet pa si Sara ng pinaghirapan pa ang sarili para mag-greet ng matuto ng Chinese words to greet China on their anniversary. Isipin nyo yan. So, yan talaga, nakikita talaga natin na napaka-double standard nila. So, maganda itong panawagan ni Trillanes at dapat earlier we also blogged that Minority Deputy Speaker France Castro also made a call for Congress to investigate itong revelations ni Lascañas. So we this is a big test for Speaker Romualdez kung ano ba siya, if he's really capable of serving the country or challenge ito sa kanya and test ito sa karakter niya. Ano ba? Yung mga gawain lang ba ni Romualdez ay puro pamumulitika, chacha, pagsasama, pang-epal sa mga foreign trips habang ginagastusan natin yung travels niya, panghabol sa SMNI dahil ininsulto siya ng SMNI, panghabol kay former President Duterte dahil ininsulto siya ni Duterte at pina-audit siya ni Duterte, o kaya hahabol kay Sara Duterte dahil threat sa kanya sa presidential plans niya sa 2028, o kaya threat sa kanya sa plans niya para to get elected as a prime minister kung matuloy yung PI, People's Initiative, at ma-convert ang gobyerno to a federal government, at yung binabalikan niya si Sara dahil tinawagan siya ng tambaloslos at ang tatay naman tinawagan ang Congress most corrupt agent institution of government. So lahat so far nakikita natin yung actions ni Romualdez ay puro perceived to be done for self-interest. So kung hindi niya iti-take on itong call ni France Castro at saka ni Trillanes and also former Senator Leila de Lima, then talaga naman wala talagang love for country itong si Romualdez, kasi pwede niya sabihin, "Ah, wag na lang, di wala naman tayong makikinabang diyan kung paimbestigahan natin mga yan sa committee," or baka ngayon meron na silang mga arrangement na, "O sige, ceasefire muna," ganon ganon. So tingnan natin. This is a challenge. Kaya please share this vlog para umabot kay Romualdez at mga chuchuwa niya ng mga congressmen. This is a test for all of you. Kung hanggang chacha lang ba kayo, hanggang SMNI ka lang ba kayo, or you are capable of elevating yourselves to higher standard, and that is to investigate a former president and naging kaalyado nyo noon and a sitting vice president.
By heeding the call of Trillanes, former Senator Leila de Lima, and also France Castro. So, please share and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.